Tag-ulan na naman, no, mga kababayan ko dyan, at sana ay okay lang kayo dyan, lalo na ngayon na lumalabas na ang epekto ng kurap na gobyerno natin yan, ano? Mga deputer talaga yan at sana ay makulong na ang mga dapat makulong dyan at maparusahan nga yan, maparusahan, tama yung sinabi ni Dennis Trillo dyan na kamukha ko din naman yan. <laughs> Pero, seryoso muna tayo dahil ngayong kalamidad at medyo mahirap ngayon ng kalagayan sa buong Pilipinas, super typhoon. Sana ay magtulong-tulungan tayo at sana naman ay maawa na tong mga kurap na to, no, na ninakaw ang mga pera ng mga kababayan kong Filipino people, you know. Kung talaga namang malilintikan, ay Diyos ko po, ay patawarin man yan mga yan, ay kung patawarin man ay Diyos ko po, gusto lamang na hindi ako makasalita dahil naha-high blood ako dyan sa mga nagnakaw sa atin na yan. Kung saan ay ginamit nila ng maganda, wala sana tayong meron man siguro tayong maranasan, but kunti lang. But for sure, malaki ang mag-improve ng ating mahal kong Pilipinas, no? Pag nagamit sa tama yung pondo na yan, pinabili lang ng mga sasakyan yan ay wala naman nang nangyari. Libo-libo na buhay na ang mga nakuha dyan habang sila ay napakasarap ng buhay yan. Akalain mo nga naman, sigurado ngayon ay gamit na gamit yung payong ng Rolls Royce na yan. Di ba? You know? Hindi naman sa... Pero dapat man lang ay sana baka may maitulong man lang mga yan dyan, ah. Ay, Diyos ko po. Sana ay sa mga susunod na election ay iboto po natin yan, ano? Abo, wag na iboto yung mga ganyan pala. Naku, Diyos ko, nalito ng mahal niyong lingkod na para sa iyo. Sana ngayon po ay magsama-sama tayo ngayon, no? Dahil kailangan natin prayers lang po tayo dyan. At kung ikaw ay napanood mo to, huwag ka mawalan ng pag-asa. <laughs> Tuloy-tuloy na tayo at mag-ingat pa rin po dahil hindi pa rin po tapos ang kalamidad. Tulungan natin hanggang sa kaya natin maitutulong ang mga kababayan natin dyan, no? Mga nasalanta ng bagyo, prayers, ay kung may extra tayo dyan na pagkain, damit, or, syempre, prayers, of course, again, kaya natin to, sama-sama tayo, huwag tayong Huwag tayong susuko, hindi tayo pabayaan ni Lord. Para sa'yo, ang laban na to, para sa'yo, ang laban na to. Mahal ko kayo, mga kababayan, at